Hi guys, at share ko lang sa inyo ngayon yung Duterte two Fighting Crime. At makikita nyo dito sa shop ko is sold out na siya lahat. Super Saiyan three, Super Saiyan, at saka Liquid Gun. So dalawa lang pala yung Super Saiyan dito guys. At ayan, na sold out ko na. Wala na kayong makikitang, makikitang bibilin pa dyan. At tingnan nyo yung pera ko guys is ilang digit na yan. Napakaraming digit. At ano pang hinihintay natin? Laruin na natin. Let's go! Talagang smuggler talaga ako guys. Charot. So, dito guys is babarilin lang natin yan. Tapos mamamatay na yan. Tapos so di ako magaling sa paglalaro nito pero nakita ko lang to. Illegal. Kupal. Ah! So maganda yung shotgun. Illegal na illegal. What you that with food? At marami siyang bala guys. So tatlo na lang bala ko na marami dyan. Guys, ang dami nag-i-illegal pala dito. So ngayon ko lang ito nalaro. At ay, may boss pala dito. Tapos try natin tong M. Ay, si Chinese. Uy. Uy. Tsaka itong laser guns guys, parang ang ganda. At may nakita ko ditong Dragon Ball ba to? At napakadaming Dragon Ball. So makikita nyo yung zombie kasi pinrisk ko sila. Syempre hindi na sila magagalaw niyan. So, uy! Aray! Aray! Are you walking ready for? I live it like you know it up. Balik tayo guys. At di natin na kumpleto yung, yung Dragon Balls ni Goku. Uh, tara. Let's start tayo ulit. Here we go. Let's start. Uh, gamitin naman din natin ito. Yan. So, dalawa yung nagamit ko. Yan. So, yan. Sige. So, madalawa sila. Mahirap pag dalawa kaya dapat malayo lang tayo. Yan. Daming may hawak na illegal nito. So, makikita natin yan guys. Yan. So, maganda kung dito tayo. What the fuck? So, ayan. So, maganda siyang laruin. Nakaka-enjoy siya guys. Ayan yung last na Dragon Ball. So, yan. May isa tayong Dragon Ball. Two na Dragon Ball. Pag dalawa guys, nahihirapan talaga ako sa mga ganyan. Lalo na dapat malayo tayo. Yun, freeze gun guys. Medyo hini, medyo mahirap gamitin itong freeze gun kasi nakita nyo kanina, di ba? Namatay ako dun. At mahirap din patayin itong nanununtok. Pero tig-iisa lang tayo ng freeze gun dito.
Kasi matatamaan natin sila eh. Kawawa naman sila eh. Antayin lang natin yan. And guys, sa praise gun sila lahat oh. Pero mo, walang nangyari. Ayan. So, gawin natin si B. Oh my goodness! Yun guys, si Bato. Si Batong Kalbo. Yan. Uy! Dugu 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 dugu. Tulungan natin si Bato. Oh, dugu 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 dugu. So, ang dami na. Uy, may mga granada pa. Oh. Yan, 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 yan. Uy, sinaksak!
Ano yun? Nakacheck dyan?
Bobo niya guys. So, di pa rin natin nakumpleto yung Super Saiyan three. Di pa rin natin nakumpleto. So, see you next video na tayo.